Ito ang To The Moon sa La Trinidad Benguet. Ito ay isang tanyag na destinasyon ng mga turista dahil sa mga magagandang tanawin, malamig na klima, at dahil na rin sa mga lokal na produkto ng La Trinidad Benguet tulad ng mga strawberry at mga handicraft. Ito naman ang pinakabagong atraksyon dito sa La Trinidad, ang Valleywood. Kung mayroong Hollywood sa ibang bansa, ngayon naman ay mayroon ng Valleywood dito sa Pilipinas. Ano pang hinihintay nyo? Halina at samahan nyo akong tuklasin at pasyalan ang Valleywood dito sa La Trinidad Benguet.
Good afternoon, trippers. Nandito na tayo sa La Trinidad Benguet at paakyat na tayo ng Valleywood or yung sa may To the Moon. So, let's go. Tinubad ko na yung helmet ko para marinig nyo ako ng maayos, trippers. So, papakita ko sa inyo kung paano umakyat dito. <laughs> Napakatarik nito, trippers. Kanan na tayo. Ito. Oh my God. Ito na. Ito na yung pinakamatarik na daan dito, trippers. So, pag-aakyat kayo dito sa ano, sa To the Moon o kaya sa Valleywood. At ang pinakamalas natin, trippers, pag may nakasalubong tayo mga sasakyan, ano, bigla tayo mahihinto. Uy, shit. <laughs> Naka ano pala, naka-stand. <laughs> Pakatarik nito. Oh my. <laughs> Muntik pa tayo, ano, mabitin. Alright. Siyam, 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 siyam. Wala eh, wala pa tayong mic dito sa ano natin, sa helmet. Napakatarik nito, sobra. Ah! <laughs> Ah, sarap. Adventure. <laughs> So pagpasok natin dito sa gate, trippers, mauuna nating ano, madaanan yung Mount Kalubong. Magkadikit lang naman yan, yung Mount Kalubong at saka yung To the Moon or yung bagong attraction dito ngayon, yung Valleywood. So magkadikit lang yan, trippers. Wow, tanaw ko na nga dito oh, yung ano, Kalubong. Grabe. Pakatarik. Welcome, Valleywood Adventure Park to the Moon. Alright. So yung To the Moon, trippers, yun din yung ano, yung Valleywood. So ayun yung pupunta natin ngayon, no? Let's go.
Ayun, no parking. <laughs> I know. <laughs> Pwede dito?
Oh, dito na lang.
Ay, okay. Ayun, welcome to Valleywood Trippers. Ayan, oh. Alright. <laughs> Oh, di ba? Astig. So, tignan natin kung magkano yung entrance dito. Good afternoon po. Ah, ito pala yung ano, entrance dito, Trippers. Oh. Ano, Valleywood Adventure Park, unlimited to the moon. Alright, 130 sa 12 years old hanggang 59 years old, trippers. At 110 senior at PWD at 60 pesos sa 6 years old at 11 years old. So free pag 5 years old and below, trippers. So bayad na muna tayo bago natin enjoyin ang Valleywood. Pasukin na natin tong Valleywood, trippers, or yung to the moon. Ayan o. Saan ka punta? Ayan o. Ah, diba? Saan ka punta to the moon? Ayan, so ilang minuto lang naman yung trek dito, trippers, mula doon sa entrance hanggang doon sa Valleywood. Siguro walang mga 3 minutes, trippers. O, diba? Napakadali lang. At saka maganda naman yung daanan dito, trippers, oh. Diba? May mga hagdan. Hi, kuya. <laughs> At ito yung tulay, oh. <laughs> Alright. Relaxing talaga pag dito ka sa ano, nature. Pakalamig dito, trippers. So mamaya pa lalo pagka hapon ano or gabi, mas malamig na. So hihintayin natin maggabi, trippers, para may pakita ko sa inyo yung ganda nito sa gabi, no? Yung to the moon at saka yung Valleywood. <laughs> Tsatsagain ko to, trippers, para sa inyo. Ah. O, di ba? Tirik na tirik pa yung araw. <laughs> Buti yan at kita pa natin yung view. So, kasi pagka makapal yung hamog, wala, hindi natin makikita yung view. Kapagod. <laughs> Ayun, ang taas, oh. So, 1 minute lang yung trek, trippers. 1 minute lang, nandito ka na sa Valleywood. Hingal na ako.
Ito na entrance, oh. Alright. Kahingal. Opening time 7 a.m. Closing 6:30. So medyo madilim na rin siguro, trippers, na ang mga alas 6, kaya makikita natin siya ng may ilaw. <laughs> Ayun o, trippers, yung ano, to the moon. <laughs> Hinihingal ako. <sighs> Konti pa yung ano, turista dito. So mamaya siguro mas madadagdagan pa dito. So andun yung Valleywood, trippers, oh, kabila. Kiyatin natin yung ano, yung Valleywood. So nga pala, trippers, yung ano dito, no, yung Valleywood na yon, naabutan natin yan nung to the moon pa lang, trippers. <laughs> Kaya hindi na tayo bago dito. So pang maraming beses na natin na pumunta dito. Hi kuya! Shoutout po sa kanila, trippers. Yan. Note kayo ah. Mamaya bigyan ko kayo sticker. Thank you. Garry Jalapadan po. Thank you. Ha? <laughs> Thank you. <laughs> Shout out. <laughs> Ang laki ng mga gong, oh, trippers, oh. Alright. Ang lalaki. May maliit. Palaki ng palaki. Wow. Ang ganda dito. Oh, may tindahan dito, oh. Tindahan ng turon. Ewan ko kung ano-ano pa. Pero turon yung nabasa ko eh. Tingnan niyo yung view natin, trippers. Mas lalong gumanda rito, no, sa To The Moon or Valleywood. Hindi ko tuloy alam kung ano yung sasabihin ko o ipapangalan ko rito. Valleywood na lang siguro, no? Dahil yun naman yung bagong ano nito, attraction dito. Oh, kakahingal. <laughs> Ayun o, ayun yung akyatin natin, trippers, para makita natin yung Valleywood. Alright. Oh. Tapos ito yung mga rock formation dito, oh. Oh, di ba? Astig. Alright. Siyempre, yuyuko kayo dito, trippers, para hindi kayo mauntog, no? <laughs> Ang hirap. Wow. Pakastig dito. Pakaganda.
Eto na, trippers pala. Ayan o, yung Valleywood oh. <laughs> Ito. <laughs> Ang bilis, nandito na pala tayo agad. <laughs> Ayan o. So, ginagawa pa nga nila kuya eh. Ha. Ang lamig ng simoy ng hangin. Mas malamig pa ito mamaya, trippers. Woo! Alright. Welcome to Hollywood! Charot. <laughs> Valleywood pala. Welcome to Valleywood, trippers. Alright. <laughs> Napakastig. Whew. Wow. Ito yung view natin dito. O, di ba? <laughs> Alright. Kitang-kita yung buong La Trinidad Benguet, trippers. Ayun, bandaron. Yung strawberry farm. So, napakaastig, trippers. <laughs> Oh my God. Woohoo! Alas 2 pa lang, trippers, ng hapon ngayon, ano. So, hihintay natin maggabi to, mga alas 6 siguro. Madilim-dilim na rito yon. So, hintay natin na umilaw tong ano, Valleywood at yung To the Moon. So, gusto ko kasi ipakita sa inyo ito, trippers, na merong ilaw, ano, para makita natin yung ganda nito. Ganda, oh. Grabe. Tapos yung view natin, oh. Buong La Trinidad Benguet. Solid, trippers.
Ang Valleywood ay isang bagong pasyalan sa La Trinidad Benguet na mabilis nakakakuha ng atensyon ng mga turista at ng mga lokal. Ito ay matatagpuan sa isang mataas na bundok na may napakagandang tanawin, malinis na kapaligiran at ang mga berdeng mga puno. Ang Valleywood ay isang magandang lugar para sa pamilya o magkasintahan o kahit na mag-isa. Dito, matatamasa nyo ang katahimikan at kapayapaan ng inyong mga isipan.
Ayun, trippers, subukan natin na pasyalan yung kuweba dun sa loob daw ng store.
Magic to magic. Magic to Kuya Duro, magic.
So, sabi nila kuya yon. So, shout out sa family nila. Anong family ninyo kuya?
Gatman family.
Siya?
Gatman.
Ito sa akin.
Yon, Gatman family.
Ito Gatman.
Ayan, shout out sa kanila. So, ayun, pasyalan natin. Tara, trippers.
Bye-bye.
Bye-bye, Sabana. Kanina pa tayo padaan-daan dito, trippers, pero hindi ko alam na meron pala dito ano, no. Ayan, oh. Tayawan. Mount Tayawan. Ayan, may entrance fee din na 50 pesos per head. So, wala akong idea kung anong meron dito sa loob, trippers, kaya tignan natin.
Star.
Saka yung mga iba, may duyan doon sa kabila, sir.
Duyan. Okay.
Palagin na lang doon sa book.
Okay, thank you. Ay, may malaking kawa, trippers, oh. Ayun, oh. Diyan kayo luluto kapag ka pumunta ka rito. <laughs> Let's go. Tara, tignan natin tong ano na to. Area na to, no. So, matagal na tayo nagpupunta rito pero ngayon ko lang nakita to, trippers. At nalaman na meron palang ganito dito. Ito, may malaking kawa. Ayan, oh. La, may mantika pa. <laughs> Mga piprituhin na ako dito. <laughs> Hanapin natin kung may kuweba. Oy, dapat pala tinanong natin, no, kung may kuweba talaga. So, ito, ang ganda rito, trippers, oh. Mount Tayawan, trippers. Oh, may malaking langaw. May ano pa, si Lolong nandun sa taas. <laughs> Wow. Tingnan natin, no? <clears throat> Ito, oh, dito. So, ganito lang pala dito, trippers. Ito yung view natin. Boom. Ah, di ba? <laughs> Libutin natin to habang naghihintay pa tayo ng 6 PM or 7 PM na magdilim, trippers, para makita natin yung ano, yung Valleywood na may ilaw at saka yung To the Moon. Hinihingal ako. So kung may To the Moon sa baba, meron To the Stars dito, trippers. <laughs> May star yo. Ay, ang cute. Tignan nyo, oh. Ang cute, oh. Tignan nyo. Oh, may mga butas, oh. Oh, di ba? Ano kaya yan? Baka daanan ng sawa. <laughs> Ito, yung To the Stars. Alright, let's go. Akyat tayo sa taas. Ang liit. Ang kipot ng daan ng star. <laughs> Oh, di ba? Yan. Oops. <laughs> So, ito na yung star, trippers. Alright. Napakastig. Ayun yung To the Moon, trippers, oh. Tapos, ito yung To the Stars. <laughs> Alright. So, ang sarap sana mag-picture-picture dito, trippers, oh. Tingnan nyo, wala lang ako taga-picture, eh. <sighs> Ay, kapal na ng amog dun, oh. Ayun, oh, papunta na rito yung ulap na yan. At least, ano, malilibot na natin to, no? So, hindi lang doon palagi sa To the Moon lang at saka sa, ano, sa Valleywood. So, ito rin, malilibot na rin natin to. Yan, oh. Oh, di ba? Let's go. Punta tayo dun. Wow. Ginawang ano, kotse-kotse. <laughs> May pintura pa.
Diba? Akyat na naman. Walang kapagurang kakaakyat. Gary, Gary, Gary the Explorer. <laughs> Alright. 360 trippers. Wow. Oh, sarap pag-picture talaga dito. Kaso, wala. Puro selfie lang. Ito yung ano, rock formation dito, trippers, ang laki oh. Eh, wala. Kuweba ba to? Hey! Ayun. Nag-e-echo na ako. Ayun oh. Lalim oh. Wow. So, tignan natin yan, trippers. Di ko alam saan yung daan nung ano, yung pakweba doon kanina. Kaya dumiretso na ako dito. <laughs> Saan kaya daan nun? Gusto ko puntahan yung kuweba na yun eh. So mamaya papakita ko yun sa inyo, trippers. Puntahan natin yun mamaya. Ganda ng rock formation, no? Oh, di ba? Dito lang yan sa Benguet, trippers. Ito na yung mga duyan, oh. Alright. Siyempre, enjoy natin lahat dito. Wala tayong hindi enjoyin dito, trippers. <laughs> Alright, let's go. Sana matibay. Alright. <laughs> Matibay nga, trippers. Oh my God. Walang tagatulak. Woohoo! Sabi nalaglag, ano ba siya? Akyatin natin yun. So, trippers, oh. Hagdan-hagdan na tire. Yung mga gulong ng sasakyan. Ginawa lang nilang hagdanan. Alright. Ayun. <laughs> Ate, saan po yung daan nung ano, kuweba doon? Yung kuweba dyan? Oo. Babalik tayo doon mamaya. Pupunta natin yung trippers, yung kuweba. <sighs> Wow. Ito, may sandalan pa. <laughs> Kahit dito ka na matulog. Alright. <laughs> Ang lamig ng hangin. Nakaka-relax, trippers. Oh my God. <laughs> Woohoo! Tapos dito, pwedeng pwede kayo ano, umupo dyan, magkwentuhan at magpicnic o kung ano man yung gusto nyo dyan, no? Tapos ito, yung duyan area. <laughs> Di ba? Astig. <laughs> Napaka-astig dito. Maganda rin pala rito, maraming activities. So kung may kiddos kayo, sulit. <laughs> <laughs>
Kailangan lang po bumaba.
Bumaba?
Pagbaba pa.
What you mean? Ha? Eh, galing na ako dyan ah. Anong sabi ni ate?
Hindi naintindihan.
<laughs> Taga dito ka rin, di ba pa naintindihan? <laughs>
Ito banda.
Ah, okay. Dito ko galing kanina.
Oo. Kailangan lang bumaba.
Ah, okay. Talagang bababain siya. Wala talaga siyang daan.
Hindi pa nadagyan.
<laughs> Ah, dito pala trippers oh, sa gilid. Sa may sasakyan. May rehistro ba to? <laughs> Yung sasakyan nyo.
Wala nang plaka.
<laughs> Wala ba plaka? Yari siya. Ayan, trippers. Andito na tayo. Ay, ito nga. Ito nga. May trek nga lang pala, trippers. O, diba? Oh, tibay ni ate. Tumatalon-talon. Palaka. Rico. Yeah. Wow.
May konti dyan, pero dito yung ano,
Ano may konti? May konting...
papasok pa.
Ah, ito ba yung nandun sa doon, sa kabila? Ah, ito pala yun. <laughs> Wow, trippers, oh, ang ganda ng rock formation dito, oh. Ayan, oh, ang taas, oh. <laughs> Tara.
Tapos, dito po yung pwede, pero walang ilaw.
Ah, meron ako ilaw.
Pag ganun lang. Dito.
Ayan, trippers, oh. Ano, ah, ito yun?
Masikip siya.
Wow.
Tapos pag bababa konti, medyo maluwag na dyan.
Ah, maluwag na doon.
Opo. Tapos meron,
Hindi naman delikado. Delikado rin.
delikado din po. Ay, pagkababa ako pala dito. Kalimutan ko na.
Ah, pagbaba, nandun yung ano.
Doon, may, tapos lalabas doon sa taas.
Ah, pwede doon?
May pasukan doon.
Ah.
Pero ano,
Ala, grabe, oh. Ano yan?
hindi mo,
Mga ugat na yan, oh.
kasi nakamaong ka kuya, baka <laughs> ano, delikado.
Bakit? Bawal yung nakamaong dyan? Bawal?
Baka mamaya, wala pa naman kaming waiver.
Waiver.
Kasi ganyan siya.
Ah, okay. Okay lang. Hindi na. Hindi ko na papasukin yan. Titignan ko lang. So, eto siya. Pagpunta ay pagpasok doon, may labasan din sa kabila.
Oh, sa Bollywood.
Wow. Sa Bollywood. So, eto pala yung ano, Secret Lagusan Trippers.
<laughs>
<laughs> So, ito yung nakikita natin, trippers, sa taas. Yung, di ba?
Opo.
Yung may butas doon. Ito pala yun.
Mas pwede din, pwede. Lumusot dyan sa taas.
Ay, wow. Pwede rin pala. Thank you, ate, ha.
Sige po.
Ganda. At least na experience ko. Okay na yon kaysa maris yung buhay natin.
Oo.
Diba?
Wala kami pamalit.
Tama.
Ilang sandali na lamang ay lulubog na ang araw at pagsapit ng gabi, makikita na natin ang city lights ng La Trinidad. Mula dito sa itaas, makikita rin natin ang provincial capital ng La Trinidad Benguet at ang makakapal na ulap na nakapaligid dito. Ang mga hamog o fog ay nagmumula sa pagsama-sama ng malamig na hangin at mainit na hangin.
So yun, trippers. Open na yung ilaw dito, no, yung to the moon. Ayun, oh. So nag-aano na sila kuya ng mga number na pipila-pila para picturean doon sa to the moon. Tapos yung Valleywood is open na rin.
Lalo ako namangha sa ganda ng lugar na ito. Nang masaksihan ko ang pag-ilaw ng To the Moon sa malapitan at sa personal. Kitang-kita rin ang mga ilaw ng kabahayan dito sa La Trinidad Benguet na aakalain mong parang mga bituin na bumaba sa lupa. Ano pang hinihintay nyo? Halina at pasyalan ang To the Moon dito sa La Trinidad Benguet. Hingkayatin na ang pamilya at ang mga kaibigan na mag-relax din paminsan-minsan. Dito, marami kayong maiipon na magagandang alaala, lalo na ngayon dahil may bago na ring atraksyon. Ito ang Valleywood. Maaari rin kayo humingi ng assistance sa mga staff na nakapaligid dito kung gusto nyo magpakuha ng litrato. Dito maaari ka magmuni-muni at takasan sandali ang maingay na syudad. Siguradong marerelax ka sa ganda ng tanawin at malamig na klima, sariwang hangin at masasarap nilang pagkain.